Hello guys, uh, test natin yung fish stunner kung malakas siya o hindi.
Hello guys, uh, testing natin yung fish stunner ko. Uh, ito yung unang check.
Kung malakas ba siya o hindi.
Yung may wire, yung yun yung huling huling winding ng secondary na may dugtong. Doon sa may papel, yun yung ano, yung pangalawang, yung unang primary na huli na dinugtungan ng secondary. Diyan naka ano, nakalabas.
Medyo malakas din.
Testing natin diyan kung anong mas malakas.
Guys, ngayon naman guys dito sa kabila, test.
Ito naman yung doon sa ano, may sa may battery. Yan, sa may battery naman yan. Yan. Pansin ninyo kung anong mas malakas, sa una o itong pangalawa. Pero para sa akin, parang mas mas malakas yung sa una. Kasi hindi nanggagaling sa battery yung ano niya, yung spark niya. Pero itong pangalawa, parang yung kuryente niya nanggagaling sa ano, battery. Yung spark niya, parang spark ng battery na. Kaya sa tingin ko mas malakas yung una. Tignan niyo mabuti ah. Kaya kung comment nyo kung anong mas malakas, sa una o yung pangalawa. Follow na rin and share.
Ano sa tingin nyo guys yung mas malakas? May battery o dun sa may ano, switch?